Ha? Ay,
Good morning, good morning mga kabady.
Ilagay mo na yung ganso.
Yan. Fishing tayo dito sa Cagbalete. Yan sila, bangka natin si Reymart. Anong bangka mga kabady. Sama natin si Sir, si Boss Jeff Bibang. Yan mga kabady, dito tayo sa Cagbalete. Ayan sila.
Ayaw ko po yan.
Ah, bayaw mo.
Asawa, asawa po namin, magkapatid. Ito na po eh.
Ah, ay di, ay di bilas.
Oo, oh, ito, ito na po eh. Ka, kapatid ng asawa namin.
Ah, yan ang bayaw.
Oo, oh, ayun pala. Ito po ang bayawak.
<laughs> Jigging pala tayo mga kabady, jigging.
Si Reymart muna mag-ano, pupusit.
Oh, yan. Sini
Tayo pusit, pusit tayo lahat.
Sinisit up ni Reymart lahat. Sinisit up yan. Gagamitin natin ay kay ano, kay Idol Richard Molina ng mga jig. Niya kay boss oh. Set up ni boss oh. Bago.
Ano, mabinyagan sana.
Mabibinyagan yan. Yan po yung aming master. Simbit. Hoy, kamay muna master. <laughs> Ito po ang aming cooking master chef. <laughs>
Ganda.
Yan.
Wala.
Buddy, yung rinjig ni Master Imbit oh.
Eh, eh.
Tingnan nyo.
Ah, Richard Molina, hocus pocus ito.
<laughs>
Titingnan natin yan.
Ah, ito.
Iuhuli daw niya ang pating.
Ah, ito yung hocus pocus.
Focus, focus. Minekos-mekos niya yan. <laughs>
Eh, baka tayo tayo. Belas, belas.
Pengi po akong ano, ay pera po ang sticker.
Si Bel.
Oy. Hawakan mo ito. Ginikit ko ito. Pera mo.
Isang bira eh. <laughs>
Isang bagsak eh.
Yan mga kabady.
Sabi na nga, ba't pusit ang dapat pinain mo eh.
Fish on. Ngiti mo na. <laughs>
<laughs>
Nabidyohan din ng idol. Ayan oh.
Eh, di pa tapos.
Strike mga kabady. Ano kaya yan?
Ang darjak niya.
Kuya, pahawak mo nga. Pare, tol, pahawak mo nga yung isa doon ay.
Alin?
Kuya, Piway, iset up mo nga to ay.
Hindi, ah, nawa ka.
Ay, laki. Laki mga kabady.
Oh, puta laki gisa-gisa oh.
Oh. Wow! <laughs> Remarto, taas mo, Remarto.
Ayos, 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 lalagyan.
Oo, set up mo yun ay.
Woohoo!
Ay, ito ay.
Oh, yan. Yung may biwas hindi, may nylon dyan.
Ayan, dyan, dyan, dyan.
Elastic.
Pukpuk eh.
Laki.
Ang laki.
Pupukpuk eh. Hindi na.
Tol, pahilis mo ito. Saka yung tuwak doon sinasabi ni Kuya.
Pakang.
Para pang ano natin.
Laki oh. Woo.
Ayun o.
Yung mga kabady oh. Laki oh. Mga three kilos. Hindi.
Pag tumulong todo ha.
three kilos yan.
Oo, mga ganun. Laki.
Ano mo ha.
Woo. Unang huli.
one zero.
<laughs> Nagano na rin si boss.
Ah.
<laughs>
Oo, hilisin mo nga. Putol-putol mo.
Jijig muna tayo, mamaya tayo magaganyan.
Oo.
Tataro mo.
Kahit ganito kahaba. Doon na diyan, diyan ka na. Para pag...
Ano ito, sayad?
Pahuli si Master. Meron na pre, meron na. Pahulad dyan, pahulad yung isa. Pahulad. Second catch.
Ano, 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 ano.
Mister Reymart. Ayun na. Ah, medyo ma malaki-laki.
Kuya Bay.
Uy, may maya. Parang dal akala ko dalawa eh. Oh, isa no. Tiyaga-tiyaga lang, mas boss. Tiyaga-tiyaga lang oh. Ay, sarap. <laughs> Sarap ng kulay. Baka nandyan ah, naninibad na yata.
Ito po.
Ano yan?
Maya-maya po. Maya-maya. Pula. Ano, ano.
Baka mayroon na.
Ano naman nasunod?
Fish on yata si boss. <laughs> Strike kanina. Gumaan daw.
Yung wala, oh.
Oh, ten na wala nga oh.
Alagot.
Eh, no, lagot, oh.
Ay, putol boss.
Putol. Butete yun.
Say. Hindi, matalas ang ngipin na rin ng ano eh.
Ha?
Sayang.
Wala po po tayo.
Eh, putol. Wala na yun.
Malaki yun, boss. Pare na naman kay Master Reymart. Mga kabady eh, no? Siya lang talaga anong kilala rito. Hindi pa kami nakakadali.
Nakakagkano.
Si boss nakadali kaso nalagot.
Dalawang beses eh.
Dalawa na yun.
Wala.
Pasibit na. Ah, magkakaroon na rin.
Maya-maya na lang ulit, pare.
Tuti. Talakitok yan.
<laughs> G T yan, G T.
G T, Giant Tamban.
Titi.
Ha? Dragon, Dragon Ball G T. <laughs>
Ah, nawala.
Ah, patay. Binidyohan din, nawala.
Ito na ay ah.
Ayan oh.
Kuhanin nga.
Aba, puti. Ang laki. Oh, ano yan?
Ano yan? Ay, ano?
Oh, ano yun?
Tawag yung...
Yung, yung ginagataan ano?
Papunok!
Oh, yung si Warek.
Si Marik!
Oh, <laughs> ang laki.
Si Marik! Paborito ni Shobe yan!
<laughs> Si Warek.
Ginagataan niya na, no?
Kahit prito, balatan mo yan, tapos lagay mo
Binabalatan.
Kahit Pedro.
crispy fry. Piprito mo. Para hindi lang dumikit sa mantika.
Ay, isa, ang laki. <laughs>
Sarap na may prito eh.
Si Marik pala dito.
Are, baka, baka maano ito. Bubuksan. Are.
Ayun.
Ang laki. <laughs>
Kamay pa.
Are, oh. Oh, yan ang huli, oh. May angel fish pa eh.
Ah, ano ba dyan? Kasi mo.
Okay, nakakautay-utay.
Ah, nakapwesto doon.
Are. Kanuping. Ayun, oh. Laki mga kabady, oh.
Sean.
Fish on.
Kanina ka pa nakapwesto doon.
Wala nga eh.
Wala pa kayo uli.
Batik.
Yari mga kabady, fish on. Dapat pala ako nag-jig na lang kanina eh. Tangin. <laughs> Batig ano yung batig pare?
Lang.
Barakuda. Ayun.
Yan, three hundred grams yata yan.
Yan yung sinet up ko eh. <laughs> Uy, barakuda nga oh.
Ah, puta na.
Woo! Ayos.
Ayos.
Baka marami yan, ano pre?
Dami yan.
Tanginis yan.
Bakit gano'n ka rin nakapatid na?
Oo nga eh. Tanginis yan.
Nangasar ka rin po.
Hindi ayaw sa'yo.
Nangasar lang yan.
Masusunog na yan.
Bakit ako dito? Mapa, mapajig, mapa ano eh.
Yung loob yan.
Ay, ani.
Kain na.
Kaya na.
Dahil walang nasibad.
Wala na si sa'yo.
Boss, tayo ang sisibad. <laughs>
Huli na ba kayo?
Parehas tayo. <laughs> Ito ang ulam namin oh. Eh eh.
Sarap.
Salamat sa chef.
Ay, mm, sarap. Mm.
Yan po namin chef oh.
Hindi ako, hindi ako chef na, si Mister B.
Kain na, kain na.
Ano, ano?
Parang malabo ang tubig ngayon ah.
Yan, malinaw na.
Pupuntahan niyo yung kaso.
Ha?
Pupuntahan niyo yung kaso.
Okay, da.
Kaya naalala sila.
Ay bang eh, naililipat ko ang gate. Oh. Ay kung bigla pa yung order, ay dadating daw yung pangulong nila. Ay, baka sa mga katapusan yung sasakyan nila lang ako.
Pero current yan, oh. Ayun, doon.
Oo, buhay na buhay eh. Sa ano pala rito?
Kaya nag-spot dito.
Siya may hindi napunta rito. Ganda rin pala rito.
Ay, oh, buhay na buhay yung dami dyan.
Dami dyan. Kala mo lang wala yan. Ta.
Sisid ang maganda dito, ano?
Mababasa ka, pre. Casting na lang.
Tapos nakalusong, mababasa ka rin. Yan, yan, yan. Yan.
Yan o.
Eh, lalim lan.
Yan yan, oh, ha? Yan na lang, oh, walang salungo, oh.
Oh, okay na.
Ang lalim, oh.
Hindi ka naman lulubog ay.
Lalim, guys, ano.
Mga kabady, liligo na lang kami. Walang huli.
Meron.
Ta- Tayong tatlo, walang huli.
Bato dyan, bato dyan.
Ito yung huli namin. Ito lang ang huli mga kabady, oh.
Dito na lang, ano mo?
Oh, basta yung walang bato, yung mga buhangin, ah.
Mainit doon, boy, mainit. Pag hindi lang.
Eh, sa tubig.
Mainit ang tubig. Ito, boy.
Basta na sa walang bato.
Ah, walang bato.
Kanina may malawak na buhangin, ah.
Lalim nga lang.
Yan ang huli mga kabady. Yan lang ang huli namin. Huli lahat ni Gilmark.
Yan, dito!
Yan, oh, oh!
Wala!
Ha?
Dito, ay!
Kaya kuti.
Liligo na lang, liligo.
Yan, oh, yan, oh.
Yun mga kabady, itong huli. Uuwi na kami, uwi na. Yan lang, nahuli namin mga kabady, oh. Yan. O konti, isa lang medyo malaki. Yan lang, oh. Sayang, hindi pinagdawihan.
Dito pala ako short na asawa ko. Ako nag...
Kaya na natin tawagan.
Uwi na mga kabady. Yan ang tropa oh. Si boss. Yan. Aming cook. Ang aming master chef eh no. Uy, hindi naman. <laughs> Shout out sa Quezon Anglers, Quezon Mangrove, Wade and Wade, at sa lahat ng mga anglers sa buong Quezon, yan. Shout out sa inyo. Hanggang dito na lang ang aming bottom jigging adventure dito sa Cagbalete. Bye bye!